Ang sirang bike mo, tay? Ano sirang bike mo?
Ah!
Ano sirang bike mo?
Yung ano, tawag ko?
Ha?
Bearing.
Pat bearing sa harap?
Bearing. Likod.
Pati nga, tay.
Oh. Kaya hindi na makatak ano. Sumasayad na oh.
Ah, kumaalog.
Oo, sumasayad na tumiglan.
Tay, ilagay mo doon sa tabi.
Ah!
Ilagay mo ron sa tabi, meron akong bearing dito. Dito tayo, tay, sa maliwanag.
Wala akong pamihi.
Hindi, meron akong tools, tay. Saan ka pa ba uuwi, tay?
Sa, sa Darangan. San Juan.
Ah, San Juan Darangan ka pa.
Oo.
Naku, ma...
Sa, tik sa Tiklin ako nasiraan. Tapos yung ano. Napadala ko sa gawa ng motor ko. Brad, baka pwede baka sandali na ano, ng katalan mo. Sabi, wala, ginagamit. Eh, di sabi, kahit gano'n ka kasya. Bisa mong gumagawa. Sir, huwag niyo abalahin. Sabi ko, sige, salamat na lang. Nilakad ko na lang.
Ah, galing ka na sa shop. Nanghiram ka ng gamit.
Sa ano? Oo, oh, hindi pinahiram. Nilakad ko lang, tinaga ko na.
Ah, ayaw ka peramin?
Sabi ng ano, nung gumagawa, huwag niyo abalahin, sir. Hindi, sabi ko, salamat. Sabi, umalis na ako. Ito lang sa may ano, dito sa may bandang Tiklin.
Ah, ibig sabihin simula Taytay hanggang dito, nilakad nyo hanggang Binangonan?
Oo, oh, tinaga ko na.
Naku, layo pa na pala nilakad nyo eh.
Kaya, kaya, kaya ako lang, tawag na ako.
Eto tay, gagawan ko ng paraan yung bike mo.
Ah, sige. Hindi, may nakabila ako kay Villamayor. Ito ako.
Wala na yung bulita sa loob, kaya umaalog eh. Ah, ito may binili kang bearing.
Oo, kay ano, Villamayor.
Kay Bil kay Villamayor?
Villamayor. Oo.
Ay, bakit di mo pa pinagawa doon?
Wala na tao.
Ha?
Wala na tao. Tinda, bukas na tindahan, wala na ano magagawa.
Ah, ibig sabihin walang mekaniko?
Wala na ako.
Ah, ibig sabihin,
Nadaan ko lang siya bukas, kaya bumili ako.
bumili ka lang ng parts, kaso wala yung magagawa.
Oo. Oo, wala magagawa.
Ito tayo, gagawa natin paraan. Naku, may problema ka tay.
Bakit?
Sira na yung kopa. Kahit meron kang bearing, yung paglalagyan mo ng bearing dito sa loob, sira na. Eto, buo pa yung kopa niya.
Oo. Oo.
Kaya itong bearing, meron pa siyang sasalo.
Meron pa pinaglalagyan. Oo.
Yung kabila, lubog na.
Oo nga, no.
Sira na yung, ayan o, yung kopa mo oh.
Oo.
Gusto sana kita sagutan ng bagong hub para di ka na maglakad. Ang problema, gabi na.
Gabi na nga. Oo.
Ganito tay, kukunin ko yung gulong ng bike ko, ibibigay ko sa'yo.
Eh, pahiram mo na sa akin eh.
Oh, papahiram ko muna sa'yo para lang makauwi ka.
Tuwing nga po naman kasi umuwi ako galing Cainta, eh di, kahit bukas siguro.
Oh. Kasi gabi na eh, wala tayong mabibilan ng parts na eh.
Oo.
Ang mahalaga lang makarating ka sa inyo.
Oo. Okay.
Hintayin mo ako rito, kukunin ko yung gulong ko ano eh.
Okay, salamat. Salamat sa iyo, eh.
Tay, hintayin mo ako ha.
O sige, oh.
Kukunin ko lang yung gulong ng bike ko.
Okay. Salamat sa'yo, ah.
Ito tay, may dala na akong gulong.
Okay.
Tay, i-testing mo muna para sure tayo na makakauwi ka.
Hindi na ako na, napangiti na ako.
Ano? Okay na ba tay?
Napangiti na ako.
Ay, makakauwi ka.
Ikaw, ikasa mo.
Makakauwi ka na niyan tay. Yan. Yan ang address ko tay.
Okay.
At saka ito yung number ko.
Oo.
Daanan mo na lang sa bahay yung gulong mo.
Okay po.
Kasi hindi ka rin makakauwi kapag dala-dala mo yung ano eh, yung gulong eh.
Laking bagay.
Uh, mahalaga makauwi ka na sa inyo tay, gabi na eh.
Kaya nga eh, laking bagay. Salamat.
Ah, wala nga naman sir, wala nga naman.
Hindi kita natin to.
Hindi, ako na magliligpit tay. Ah, malapit na lang naman ako eh. Ang mahalaga makauwi ka na, gabi na kasi.
Iiwan na kita dyan.
Opo, okay na po ako. Na, malapit na po ako eh.
Salamat eh. Hindi ka lang hulog na langit.
<laughs>
Para sa akin. Isa ka pang angel para sa akin. Thank you. Yan ba?
Sige ba?
Tuloy na ako.
Sige, ingat po sa biyahe.
Thank you, thank you.